Malapit na po ang pagdiriwang ng Dinagyang Festival, pero bago yan, ay alamin po muna natin ang ilang detalye tungkol dito at ano nga ba ang kasaysayan sa likod ng selebrasyong ito. Panoorin po natin ito.
Ang lungsod ng Iloilo ay kilala sa kanyang kahanga-hangang kultura at makulay na kasaysayan. Isa sa ipinagmamalaki ng mga Ilonggo ay ang Dinagyang Festival, isang masiglang pagdiriwang na naglalarawan ng kahalagahan sa kasaysayan at pananampalataya ng kanilang komunidad. Sa pagtatanghal ng mga sayaw, musika at makukulay na kasuotan, ipinapakita ng Dinagyang Festival ang diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa tradisyon ng mga taga-Iloilo. Ang Dinagyang ay pinagdiriwang tuwing ikaapat na linggo ng Enero bilang bahagi ng pagbibigay galang sa Santo Niño, ang banal na Batang Jesus. Ang pangunahing parada ay naglalaman ng mga nag-aalab na sayaw at musikang nagpapakita ng husay at pagbibigay halaga sa mga yaman ng kulturang Ilonggo. Sa bawat taon, ang Dinagyang ay nagbibigay daan para sa mga bagong alaala at kasaysayan. Nagpapakita na ang kultura ng Iloilo ay buhay at patuloy na sumasalamin sa pambansang pagkakakilanlan ng Pilipinas. Ang pangunahing bahagi ng Dinagyang Festival ay ang Ati-Atihan Competition, kung saan ang mga grupo ng mga taga-Iloilo ay nagtatanghal ng kanilang natatanging sayaw at mga makukulay na kasuotan. Dagdag pa rito, makikita sa Dinagyang ang masusing pagsusuri at pag-aalaga ng mga costume na kanilang ginagamit. Dahil bawat detalye ay nagpapahayag ng kasaysayan at kultura ng mga taong nagpapakita ng pagiging dalubhasa sa sining ng paglikha ng mga kasuotan. Bilang bahagi ng selebrasyon, hindi lamang sayaw at kantahan ang inihahanda ng mga Ilonggo, kundi pati na rin ang mga makukulay na float parade. Ang mga nagagandahang dekorasyong karosa ay nagbibigay buhay sa mga alamat at kwento ng mga bayani ng Iloilo. Sa likod ng kasiyahan, pinagtutuunan din ng Dinagyang Festival ang pagpapahalaga sa kalikasan at pag-unlad ng turismo ng Iloilo. Ang masiglang pagdalo ng mga lokal at turista ay nagbibigay daan sa mas mataas na antas ng ekonomiya ng lungsod. Ang Dinagyang Festival ay hindi lamang isang makulay at masiglang pagdiriwang, kundi isang paglalarawan ng mayaman na kasaysayan at kultura ng mga Ilonggo. Sa pagtitipon na ito, nagiging buhay ang diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa bayan tungo sa isang mas maunlad na hinaharap.